Nan. Ngayon, imbento naman ako ng luto. Ito, diretso na natin siya, ano. Ganyan na.
By the somewhere up the coast.
Nilagay ko na yung manok. Ah, ito, mga lamas. Mm, isabaw muna dyan, patuyo. Ano siya dito sa cook. Cook po ito. Sabaw natin. Para siyang paksiw na, imbento ko to, paksiw na adobo. Manok na paksiw na adobo. Tapos ito, mamaya na natin ilagay ito. Pero kailangan ng mantika yan.
I
Saan ba yung mantika natin?
yeah, so
Ito, ganito, isang ano, mantika, pwede na to.
anyone that knows anything about the U F C,
Oh, ito. Cook po yung, iubos mo po yung mantika para mamaya pagtuyo ng cook, para siyang adobo.
my daughter's.
Ayan. Tapos, pakuluin natin yan.
She's looking to help.
Pag maluto na, bago natin timplahan ng Magic Sarap, bitsin, asin. Ayan, tapos ito. Tapos lagyan natin konting asukal.
I don't know how lucky you are, but
Ipakita ko sa inyo mamaya. Ito, luto na siya, oh. Pero may medyo may sabaw siya nga pagka ano, para siyang paksiw na may sabaw. Pag tikman mo siya, oh. Tikman mo siya. Matamis, may kunting tamis, may kunting asim, may kunting ah, tamis, kunting asim.
నాకైతే ఆ సైకిల్ అంటే బాగా బోర్ కొట్టేసింది. First year super
Yan. At saka kunting maanghang kaya nilagyan ko. Ang sarap, kunting maanghang, kunting tamis, kunting asim. Ang sarap ng sabaw. Mahilig kasi magsahog ng mga bata.
ఆయనే కదా మీ uncle?
Kaya yan. Ubos nila yan. Yung ganyan sabaw, ganyan kasarap. Oh.
God's gift personality.
Ay, ubos yan.